So mga ate at kuya, dapat na ba tayong magselebrar? Celebrar? Dapat na ta- ba tayong magjiwang? Kasi finally, palitan natin yung graphics natin dyan. Hold on. Kasi tapos na yung discussion yan. Okay. Finally, ang Smart Magic, where, where are you? Ay sinipa na ever chuchu. So ito yung nagpo-provide po ng makina, and I think mismo yung program ng makina sa ating uh, election system. No? During elections, ang Smart Magic, ang Smart Magic, Smartmatic pala. Sinipa na ng tuluyan ang Smartmatic. Hindi na siya gagamitin sa twenty twenty-five and probably on, uh, in twenty twenty-eight. So dapat na ba tayong magselebrar? Dapat na ba tayong magjiwang? Oh, ito, balitang-balita ngayon mga ate at kuya, three hours ago. Mm. The Commission on Elections or COMELEC has prohibited technology firm Smartmatic from participating in the upcoming twenty twenty-five elections. Syonggal na ever. thirteen years na pong ginagamit sa Pilipinas ang Smartmatic. Can you, can you imagine? Panahon pa ni Ngoy Ngoy, twenty ten. twenty twenty-three na ngayon. So thirteen years na siyang ginagamit sa Pilipinas. Isang dekada ng mahigit. Questionable na yung, medyo hindi questionable yung pagkapanalo ni Ngoy Ngoy noon, di ba? Pero yung mga uh, local politicians noong twenty ten at saka twenty thirteen, kine-question nila yung resulta ng pagbibilang ng Smartmatic ng eleksyon natin. Lalong-lalo na noong twenty sixteen. Tatay Digong, bakit si Lugaw ang nanalo, naligwak si Kuting? And then twenty nineteen, medyo questionable rin, may nakapasok na mangilan-ngilan ng mga senador. May mga allegations na may mga local politicians na ino-offera ng na, na pangalan na nila ang lalabas sa bilangan, magbayad lang ng millions, ganon. twenty sixteen din, umingay ang pangalan ni Andy Bautista na tumatakas ngayon, hindi na mahagilap, nasa Anemica daw yan eh. Diba siya yung uh, commissioner or chairman ng uh, COMELEC noon? Nagtatago. Guilty? Takot? Kung wala kang ginawang masama, Andy Bautista, hindi ka matatakot. Luckily, noong twenty nineteen, naibasura natin ang otso Diretso. Noong twenty twenty-two, itong nakaraang taon na elections, questionable pa rin. Sabi nga po, bakit may mga senador na hindi nakapasok at ang mga senador ni Kuting naligwak ay ang boto ni, ang boto ni Kuting thirty-one million, ang boto ni V P Sara thirty-two million. Bakit ang mga senador nila, for sure marami nagvo-vote straight, di ba? Kapag dala ni Kuting at ni V P Sara yung mga senador na ito, dapat nanalo silang lahat. Bakit naligwak si Spokes Harry Roque? Bakit naligwak si Attorney Larry Gadon? Bakit uh, pinanghinaan ng loob si uh, Congressman Marcoleta noon, nag-back out na lang? Kasi nga siguro takot matalo, hindi ko alam. Ang tingin ko pa kay Kong Marcoleta noon, mabuting politiko, sana mabuti pa rin siya hanggang ngayon. So, tama no, kung thirty-one million si Kuting last year, thirty-two million si V P Sara, dapat hindi nalalayo sa numbers na yan ang kanilang mga senador. Nagkandalaglagan ang senador ng Uniteam.
Questionable rin kasi yung numero ni Kuting eh. Baka mamaya pati yung kay V P Sara. Talaga ba mas sikat si Kuting kay P R R D? thirty-one million. Ang boto ni P R R D noon, eighteen million lang or sixteen? I think eighteen million. Ilan ba ang boto ni P R R D? Maybe pwede natin kalkalin. Para... Okay. Okay, silip tayo. Baka may makita tayo eh. Okay. sixteen million. sixteen million lang kay P R R D. Ito oh, ito yata yan. Yan oh. sixteen million six hundred one thousand nine hundred ninety-seven. I think that's, that's the vote of P R R D. Is that right? I think so. Uh, <clears throat> so, ang popular, ang popularity ni Kuting doble kaysa kay P R R D. sixteen million. Well, sabi nga po, ang sixteen million ni P R R D noon, questionable rin. Di ba sabi, binawasan pa yan. Kaya lang, overwhelming yung boto ni P R R D kahit binawasan pa siya ng five million or whatever, siya pa rin ang lumabas, hindi si Mar Roxas. Buti na lang. Ba, Diyos ko po, Ginoo ko. Kung ang nangyaring si Mar Roxas ang naging presidente natin, si Lugaw, no ba? Tapos nag-pandemic pa. Kumusta kaya ang Pilipinas? <laughs> Diyos ko po. Anyway, ayan na nga po. Tinanggal na, no? Um, yan. Yun nga daw sabi, Smartmatic had partnered with Comelec to provide automated poll machines, makina, in Philippine elections mula noong twenty ten. O, ayun, nandito naman pala. The company was also subject of numerous allegations of potential fraud, including a petition filed by former blah, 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 Eliseo Rio. Isa sa, yeah. Ito yung kasama ni na Attorney Glenn Chong at saka ni na Colonel Ordonio, di ba? Regarding the twenty twenty-two, itong nakaraan lang. Ah. Sabi nila, ang desisyon, sabi ng chairman ngayon ng Comelec na si George Garcia, dating abogado ni Kuting or Pamilya Marcos, clarified that this decision to disqualify Smartmatic was not related sa complaint ni, ni uh, uh, Eliseo Rio. Basta nag-decide na lang daw silang tanggalin. Ah. Ngayon, dapat na ba tayong magdiwang? Mga ate at kuya, sa bidding, kasama pa rin po ang Dominion. Type natin, baka mahanap ko ha. Baka nandito sa Facebook eh. Sandali, pakita ko sa inyo.
Ang Dominion po ang ginamit sa nakaraang elections na natalo si Donald Trump at nanalo si... Ah, ito yung mga general na nag-uusap. Para i-ban, okay? Wala, wala, wala ang Dominion. Wala. Ba't ganon? Anyway, kasama po sa ipapalit sa Smartmatic, total hindi makita, kasi papalitan na yung machine. Bilyones to mga ate at kuya, ang kontrata ng Smartmatic. Ang pakiusap ni, ni Eliseo Rio, type nga natin, baka makita natin si Eliseo Rio. Ah, hindi rin makita. Ano ba? Ang hirap mag-search sa Facebook. But anyway, ang pakiusap po nung, ah, baka mali spelling ko, Eliseo. Eliseo Rio. Okay. Ayan na, uh, verified yung account niya. Tingnan natin yung picture muna niya. Baka may makita tayong picture. Para familiar kayo sa itsura ni Sir Eliseo Rio. Wala, hindi siya naglalagay ng picture. Puro ano lang, puro mga dara-dara. Kasi dati nga po siyang ano, Department of uh, Information Communications Technology Secretary. Ito si uh, Mister Eliseo Junior yung nagrereklamo nga na alisin yung Smartmatic. So, naalis naman. Pero, kasama pa rin po ang Dominion sa pagpipilian. Siyempre, aalisin ng Smartmatic, papalitan ng iba, di ba? Ang panawagan po ni Mister Eliseo Rio Junior ay gumawa ng Filipino technology. Kasi sabi niya sa Silicon Valley nga ng U S or California, eh, mga Pinoy yung mga I T dyan eh. Yung magagaling sa computers and programs and softwares, mga Pinoy. So, ibig sabihin, kaya naman ng Pinoy gumawa ng program or software and even machine, at kaya nga raw itong gawin ng laptop lang. Kapag may laptop, laptop ang bawat uh, Comelec office sa, di ba, sa iba't ibang bayan or syudad <clears throat> and probinsya, madali na yung pagtatransmit ng boto. Laptop lang ang kailangan. Mga, eh, kahit nga cellphone, kaya. Yung transmission ng boto, kaya ng cellphone, mga ate at kuya. Yung paggawa ng makina pa kaya, <clears throat> simpleng makina lang naman yan, simpleng program or software, kayang gawin ng Pinoy yan. Kayang gumawa ng, ng uh, voting machine ng Pinoy at uh, ang ilalagay na program doon or software ay gawang Pinoy para at least kung may question, di ba? <clears throat> Ang maka-question yung mga Filipino I Ts at hindi tayo gagastos ng bilyon-bilyon. Yun ang gusto niyang mangyari. Pero sa bidding, puro pa rin po mga foreign companies ang ipapalit sa Smartmatic at kasama dun ang Dominion. Ano ba yung Dominion? Ito po yung ginamit sa U S nung nakaraang elections na nanalo si Biden at natalo si Trump, na ang allegations po, May dayaan pa rin. Kasi sister company daw yan ng Smart Magic. Ito po yung isang article na nakita ko patungkol dyan sa Dominion Voting System. So tinanggal na ang Smart Mat- Smartmatic, di ba? Dapat magsaya na tayo. Pero kasama sa bidding ang Dominion, ito, Dominion Voting System. Ibig sabihin, para siyang kapatid ni Smart Magic na malamang ito ang manalo sa bidding. So wala ring saysay. Inalis mo nga si Smart Magic, andyan pa rin yung D V S or Dominion Voting System na ginamit sa Anemica. Ayan o, allegations made against Dominion Voting Systems and the twenty twenty presidential elections in Wisconsin, isa sa uh, state sa Anemica. May mga dayaan daw. Extensive allegation of vote manipulation, minamali, minamanipula ang bilang ng boto. Oh. Around technology manufactured Dominion Voting Systems, in particular that incumbent President Donald Trump claimed in the elections aftermath that Dominion machines used across the country led to the deletion of millions of votes. Binura ang boto para sa kanya. Milyon na, milyones na boto. Sabi ni Trump, ang alleged binura ng Dominion Voting System kaya ang lumabas sa resulta ay hindi si Trump kundi si Biden na ulyanin. Ay gustong-gusto ng U S ang performance ni Trump. Nanalo si Trump, di ba? Four years siyang naging presidente sa, sa U S po kasi. Pwedeng tumakbo ulit eh. Ang incumbent president or ang dati nang tumakbo. Two terms, mga ate at kuya. Sana ganyan din sa Pilipinas. Kapag okay ang presidente, kung kaya pa ng katawan niya, di dapat dalawang termino man lang. Eh, total, ang ating constitution, kopya sa U S, ba't hindi natin gayahin ang election system ng U S din? Ay, ang Singapore nga yata, eh, dekada na ang binilang. Si Lee Kuan Yew pa rin, di ba? Yung, si Lee Kuan Yew pa rin ba or wala na siya? O, same with uh, President of China, Xi Jinping, dekada na rin yata ang presidente ng China yan. Si Putin ng Russia, ilang dekada na rin, di ba, leader ng Russia yan. Basta't magandang leader dapat, hanggat maaari, wag munang paltan para magawa niya ang lahat ng magagandang magagawa. Paltan na lang kapag walang hiya, sipain sa pwesto. Katulad nung isa na wala pang two years, gusto na nating mawala kasi nga inutil. Anyway, yun nga po, may allegations ng pandaraya ang Dominion. Kinasuhan nila ng libel yung Fox News. Kasi binalita ng Fox News itong mga ganito, yung allegations ni, ni Trump nga na tinanggalan siya ng boto, milyon-milyon. O, anong nagawa ni Trump? Hindi man niya, hindi niya masipa-sipa si Biden, oh. Pero tatakbo ulit si Trump ngayong twenty twenty-four or next year, right? Takbo ulit siya. Sana manalo na si Trump. Basta huwag lang gamitin ang Dominion. Right? Sana nga, huwag nang gamitin sa U S para fair na rin ang election nila. Hindi kaya, dahil dyan nagtatago si Andres Bautista, baka naging consultant yan. Baka lang ha, nagtatanong lang tayo. Hindi kaya consultant si Andres Bautista habang siya ay nasa Anemica? Kung paano i-manipulate ang election doon?
Kasi questionable po ang pagkapanalo ng ulyaning si Biden. Tapos ang U S ngayon gustong-gustong makipagyera. Oh. Kasi kaya napaka-crucial po ng election next year ha, ng U S. Next year na, tama ba? Mga ate at kuya, hello po sa mga O F Ws in the U S. Crucial yung election next year sa U S. Kasi kapag kasi Trump ang nanalo, ayaw ni Trump ng gyera. Hindi matutuloy ang gyera ng China at U S. Ganon. So baka ang matuloy ay gyera ng Pilipinas at China. Kasi ang mga leaders natin gusto makipag-away sa China porket may kakampi tayong anemika. <laughs> Para tayong langaw nakatungtong sa kalabaw, feeling na natin ang laki-laki na natin porket kakampi natin ang anemic at nandito na ang kanilang mga sundalo. But, ganyan nga po, inalis finally ang Smart Magic pero may, nangangam, may, may, may mukhang may gumagapang. At hindi lang po ako ang nagdududa na itong Dominion ang mukhang lalabas na papalit at mukhang sister company ito ng Smart Magic pa rin. Even Attorney Glenn Chong. Tingnan niyo ang sinabi. At marami po nagdududa. Finally, naligwak ang Smartmatic. But be wary of their plan B. Meron silang plan B. So, hindi kaya itong Dominion ang plan B nila, mga ate at kuya? Comelec disqualifies Smart Mag- Smart Magic, but given my experience sa galaw ng sindikatong Smart Magic at Comelec, sa buwatan na sindikato, watch out tayo sa plan B ng mga mandaraya. Alangang pumayag lang. Kailangan umupo pa si Charis, kailangan umupo pa si Boy Itlog, gusto ring maging senadora ni Butod. You think papayag sila na mawala ang Smart Magic ng ganun-ganun na lang? Baka kaya natanggal ang Smart Magic dahil ano, nag-leak yung info na nakipag-usap si Butod sa mga may-ari ng Smart Magic. And since may mantsa na ang pangalan ng Smart Magic since twenty sixteen pa lang dahil kay Andy Bautista na may Latigo fifty at may mga salapi sa kanyang vault na bundles of cash and checks at kung ano-ano pa na inilabas ng asawa niyang si Tish Bautista. Bakit may ganong napakaraming pera yung asawa niyang si Andy Bautista? Magkano ba talaga ang sweldo niyan? Ba't milyon-milyon, bilyon na nga yata? O, ay baka galing yun sa mga politikong kinausap ni Andy Bautista. No? Kung ano man ang pag-uusap nila, sila lang nakakaalam. O baka lumabas ang pangalan nila eh. Hmm. So may mga allegations kasi noon na binibenta ang posisyon. Pangalan mo na ang lalabas sa botohan, magbayad ka na lang. Hindi mo na kailangan mag-vote buying, ganon. Tanong-tanong lang. O, ano pa sabi ni Attorney Glenn Chong? Di ko alam kung sinturon ni Judas or paputok ang ipapaputok ko dahil sa sobrang tuwa o tatlong maliit na kwitis lang. Ano ba yung kwitis? Yung kinikiskis? <laughs> Dahil sa agam-agam ng plan B ng mga Judas. Mga Judas, Sino yung mga hudas na yan? Kaninong pamilya yan, mga ate at kuya, tinutukoy na Attorney Glenn Chong? Ha? You think papayag sila? Oh. Oh, on the disqualification Smartmatic, pag-usapan natin ang plan B ng, mga, ng sindikato soon. Sana may mag-leak na puting ahas kay Miss Maharlika, kay Attorney Glenn Chong, kay Miss Sass. Yung tatlo kasi, at, uh, lalo na yung si Miss Maharlika at si Sass, di ba? Yung mga grabe magpasabog. Sana may mag-leak ng info na merong plan B ang mga ahas sa lipunan natin para mabuking natin. So, ang plan B ba ay Dominion, mga ate at kuya, na parang sister company ng Smart Magic? I-comment nyo sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.